Ano pang propesyon o trabaho ang sumasagip ng buhay? Go.
Firefighter.
Ilan ang sakay ng puno ang tricycle?
Tatlo.
Magbigay ng isang board game.
Monopoly.
Name something na mas mahalaga kaysa sa pera.
Pag-ibig.
Anong oras nagbubukas ang sari-sari store?
6 a.m. Woo!
Let's go, Janeena. Bukod sa doktor, propesyon o trabaho na sumasagip ng buhay, sabi mo, firefighter o bumbero.
Yay!
Ang sabi ng survey natin ay, yeah, good start, good start.
Yay!
Ilan ang sakay ng puno ang tricycle? Sabi mo, tatlo. Ang sabi ng survey sa tatlo ay, tatlo rin!
Pwede na, <laughs> tatlo na.
<laughs> Magbigay ng isang board game, sabi mo, Monopoly. Ang sabi ng survey ay, meron, meron. Something na mas mahalaga kaysa sa pera, ang sabi mo, pag-ibig. Survey says,
Yay!
anong oras nagbubukas ang sari-sari store? Sabi mo, 6 a.m. Survey. Yup. Got it, 91 points. Good start, good start. Let's welcome back Shuvee. Let's go, Shuvee.
Let's go! Let's go!
Let's go, let's go, Shuvee. Okay, okay. Ano mga thoughts mo habang nag-aantay ka sa likod? Okay naman.
Kinakabahan. Grabe, ganun pala yung feeling person ko kasi mag-fast round.
Kinakabahan ka?
So, kinakabahan ako. Sobra.
Pero huwag ka nakabahan. Alam mo bakit 91 points na nakuha ni Janeena?
91! Oh, munti ka na magkalahati.
Pero isipin mo na lang kalahati.
Kalahati.
Kayang-kaya mo yan.
Kayang-kaya to, Kuya Dog!
Let's go, Shuvee. Let's go. Okay, makikita ng audience kayo ang mga sagot ni Janeena.
Kaya tayo!
Give me 25 seconds on the clock. Here we go. Bukod sa doktor, ano pang propesyon o trabaho ang sumasagip sa buhay? Go.
Nurse.
Ilan ang sakay sa punuang tricycle?
12.
Magbigay ng isang board game.
Sudoku.
Name something na mas mahalaga kaysa sa pera.
Pagmamahal. Trabaho.
Anong oras nagbubukas ang sari-sari store?
6 a.m. 8 a.m.
Let's go, Shuvee. 109 to go. Bukod sa doktor, propesyon o trabaho, sumasagip ng buhay, sabi mo, nurse. Survey says,
Top answer!
ang top answer ay firefighter, sinagot ni Janeena. Ilan ang sakay ng punuan tricycle? Sabi mo, 12. Dami nun. Sa inyo ba, ganyan ba yung punuan, 12?
Alam yan ng mga taga-Bantayan Island, yung tricycle namin parang jeep. Ganito.
Oh, okay. Pero sabi ng survey natin ay, audience, ano kaya ang top answer dito sa punuan?
5. Tama. 5 ang punuan. Magbigay ng isang board game. Ang sabi mo, Sudoku. Survey says,
Top answer yan!
ang top answer ay chess. Name something na mas mahalaga kaysa sa pera. Ang sabi mo, trabaho. Survey says,
Good answer yan!
wala. Ang top answer natin dito ay pamilya.
So, ano yung top answer?
Pamilya.
And finally, anong oras nagbubukas ang sari-sari store? Sabi mo, 8 a.m. Survey says, yon. Ang top answer ay 6 a.m.
15.
Di bale, SUV, congratulations. Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos.
Sorry! Thank you, thank you, Kuya Dong. Thank you, thank you.
Okay, come here, Sparkle Squad.
Sorry, guys.
And let's welcome back the Guapo Gang.